Ah... Uh, so sorry, Ma. Nanaginip kasi ako na kami nagkatuloy ni Erin.
Kuya, totoo? So magkakilala kayo ni Ma'am Erin at crush mo siya?
Kilala, oo! Pero hindi niya ako naaalala.
So, ang ibig mong sabihin, nagkakandarapa ka sa isang babae nang dahil lang napanaginipan mo siya? Anak ka talaga ng ama mo, no? Anak ka talaga ng papa mo.
Anong naaalala niyo kay Papa, Ma?
Maalaga ang papa mo. Kahit kailan na hindi niya ako ginising para padidehin ka niya. Hinayaan niya ako makatulog.
A- ano pang naalala niyo tungkol kay Papa?
Papa, anak ka talaga ng ama mo. Maalaga si Pablo. Kahit kailan na hindi niya ako ginising para padidehin ka niya. Hinahayaan niya lang ako makatulog.
Ito yung sinabi sa akin ni Mama sa panahon na pinanggalingan ko.
Oh, okay. Umalis na kayo at magsasarado na ako.
Bye-bye po, Mama Dina.
Sige na, sige na.
Word of advice, when you wake up, nandiyan ka pa rin, focus on what's important. Your family, your friends, your loved ones.
Sa panahong pinanggalingan ko, lumala ang demensya mo, Ma. At gagawin ko ang lahat para maagapan yan dito.
Ay, nahulog na balot na pera. Uy! Hello? Uy! Ano? Uy, ano ka ba? Ba't na? Oh, bigla ka nang yumayakap ng ganyan.
Ha?
Ah, ma. Anong, anong, ano, gusto mo? Black tea, uh, ginkgo biloba tea, hibiscus. Ay, gusto mo?
Ba, meron ba tayo ng mga yon?
Wala, pero lemon, lemon tea, meron tayo. Actually, pwede akong magpa-gra... Pwede akong mag-grocery grocery bukas, tomorrow. Maganda yun, ma. I mean, sa daloy ng dugo. Sa utak, yun.
Sa utak? Bakit? Ang tingin mo sa akin, ulyanin? Ba't kailangan ko nun?
Hindi. Hindi, wala akong sasabing ganun. Ma,
Mm.
ayoko lang malimutan mo kami ni Charlie.
Hmm? Eh, aray ko nga ako.